Yun mga bossing, for today's video nga pala is ituturo ko po sa inyo step by step kung paano magkabit ng door nhob natin at, at kung paano siya baklasin. Para sa mga nasira na, na ano mga boss na door nhob is kaya nyo na pong palitan ng kayo na lang, hindi nyo na kailangan pang maghanap ng magkakabit ng door nhob. At ituturo ko rin sa inyo mga boss yung tamang sukat ng pagbubutas natin sa door nhob. Yan, kung nakita nyo is wala pa pong butas yung pintuan natin. Bali, yan, kung nakita nyo is may marker na po tayo dyan, may palatandaan. Bali, galing nga pala mga boss dito sa ilalim ng pintuan natin is sumukat lang po ako ng ninety centimeters. Pero pwede rin pong one meter po yung height po galing dun sa ilalim, one meter. Pwede rin po. Tsaka galing po dito sa kanto na to, kailangan nyo lang sumukat ng six centimeters. Tsaka bago nyo eskwalahin mga boss yan. Bali ang araw na to mga boss, tsaka to. Diyan po talaga mismo natin itatama yung bala ng barina natin. Bali ito kung nakita nyo yan. Bali ito mga boss. Diyan po talaga natin mismo itatama. Diyan sa naka-araw na yan, pagbubutas natin.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine.
Bali natapos na nating butasan mga boss yung paglalagyan natin ng door nhob. Kasama na po yung dito sa likod niya. Bali yung ginawa ko dito is iniskwala ko lang po galing dito sa ninety centimeters natin. Ito po yung ninety centimeters. Iniskwala lang natin papunta rito. Tsaka tayo nagbutas. Yan mga boss. At dahil natapos na nating butasan to mga boss, pwede na tayong magkabit ng door nhob. Bali ngayon is ituturo ko po sa inyo kung paano baklasin yung door nhob na to mga boss. Kung sakaling nasira na po yung door nhob sa mga bahay nyo is pwede na po kayo na lang magpalit. Ganito lang po kadali baklasin yung door nhob. Bali kung bibili kayo mga boss ng door nhob, may kasama po yang may kasama po yung parang ganito, parang susi siya. Bali ito po yung gagamitin natin na ipang tutusok lang dito. Yan. Kung nakita nyo may parang nakausli dun sa ilalim na yan. Yan lang po yung yan, papakita ko sa inyo kung paano siya tanggalin, pa-, paano baklasin. Yan mga boss. Kung sakaling sira na po yung mga door nhob nyo, ito lang po yung kailangan yung yan. Kailangan nyo lang diinan pa ilalim mga boss para matanggal siya. Yan, napakadali lang pong baklasin siya. Pwede na kagad na palitan nyo yung mga sirang door nhob nyo mga bossing.
At saka bago nga pala natin ikabit tong mismong door nhob niya, kailangan mas mauna to mga boss na ikabit natin ito bago tong door nhob na to, para mas madali siyang maipasok dito mga boss, kasi kailangan nating ipasok to dito sa yan para kumagat siya. Yan kung, yan kung nakita nyo yan, pinasok natin doon. Yan, gumagana na siya mga boss. Yan. Kaya ito po yung una nating ikakabit. At kailangan nga lang pala natin mga boss na ipasok to. Itong mismong lock niya talaga yung sasabit sa hamba natin yan. Kailangan natin ipasok dyan sa pinagbutasan natin, tsaka natin guguhitan paikot kasi gagamitan po natin ng pait yan. Bali hukayan po natin ng kaunti para pumlas po yung kinakabit natin dun sa kahoy mga bossing. Gayahin nyo na lang po mga bossing yung ginagawa ko.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
Katulad nga pala mga bossing, kanina yung sinasabi ko, kailangan lang po natin ipasok to doon sa yung sinasabi ko kanina yan. Yan mga boss, oh. Pag oras na ipasok na natin is yan na, gumagana na po siya. Bali nahatak po yung kinabit natin pag oras na inikot natin yung door nhob. At kapag bumili nga pala tayo mga bossing ng door nhob, may kasama po yung dalawang tornilyo na parang mahaba. Dyan lang po natin kailangan ipasok yan. Kung nakita nyo may dalawang butas na yan, dyan lang po natin itatapat. Pag oras na ikinabit na natin, kailangan lang po natin gumamit ng star screw. Yan mga boss, itong dalawang mahaba na to. Dyan lang po natin papasok dyan sa dalawang butas na yan mga bossing. Yan. Bali, una natin ikakabit to. Tsaka natin ikakabit tong tornilyo mga bossing. Gayahin nyo lang po yung ginagawa ko.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ito na mga bossing, bali natapos na natin ikabit yung door nhob. Yan, gumagana po siya. Bali, susubukan natin ilak sa likod kung Hindi ba? Ayan mga boss, hindi natin ha. Hindi natin naikot. Yan. Bali, susubukan natin. Gagamitan natin ng susi mga bossing kung kasya nga ba talaga siya. Yan mga boss. Gumagana nga. Okay na. Okay na po yung pagkaka-install natin ng door nhob. Bali, yung kulang na lang nito is yung pagsasabitan ng mismong lock natin dyan. Bali, magpapait pa tayo dito. Magbubutas ulit dito sa hamba natin.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Natapos na talaga natin mga bossing yung pagkakabit ng door nhob. Tsaka nabutasan na natin yung pagsasabitan ng door nhob natin mga boss. Sana po is nakatulong po yung video ko na to at saka nagustuhan nyo. Yan mga boss, kung nakikita nyo yan, sumasabit na po yung door nhob natin.
Yun mga bossing, bali kung nakatulong ako pala yung video ko na to, tsaka kung nagustuhan nyo, baka pwede po makahingi na ko ding pabor. Pa-like and share naman po ng video ko, tsaka pa-follow na rin ng page ko. Maraming salamat po mga bossing.